Ng mahahalagang impormasyon.
Usapan sa Balai.
Sapat na kaalamang kapaki-pakinabang at kinakailangan ng bayan.
Usapan sa Balai. Ating samahan ang mga host na sina Dennis Napule at Madelynne Dominguez. Usapan sa Balai, News and Current Affairs.
Ang palatuntunang maghahatid sa inyo ng mahahalagang impormasyon at kinakailangan ng bayan.
Usapan sa Balai. Ating samahan ang mga host na sina Dennis Napule at Madelynne Dominguez.
Apat na dekada ka na naming kasama, mula sa simpleng agahan hanggang sa mga fiesta o espesyal na handaan. Pinasasaya mo ang bawat selebrasyon, ginagawang memorable ang bawat okasyon. Sa mga pagsubok, hindi mo kami iniwan. Nariyan ka para kami ay tulungan. Ang nabuo dahil sa'yo. Nagbigay ka ng pag-asa sa kabila ng mga sakuna. Tunay ngang ikaw ang House of Bread. Tahanan ka sa masasarap, malalambot, at masusustansyang tinapay. Ikaw. Oo, ikaw. Ikaw ay tunay naming mahal. Tinapayan Festival. Ang tinapay ng Maynila.
Tinapayan Festival is the house of bread. Up for me, it is the best. Lahat dito ng tinapay ay hahanaping tunay. Tinapayan Festival is the house of bread ninyo. Is the house of bread ninyo.
Okay, mag magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po ang inyong lingkod, Madelynne Dominguez, sa programa Ang Usapan sa Balai. Later on po, makakasama natin si Professor Dennis Napule. Sa araw na ito, uh, i-discuss po natin yung mga topic about rice subsidy and fuel subsidy. So, hindi po si Dennis Napule yung kasama natin ngayon, si Director Aya Yupangco ng D W I C. Siya po yung magiging kapartner natin. Direk Aya, uh, i-welcome muna natin si Asec Romel Lopez ng D S W D.
Sir, uh, good afternoon po at sa ating mga kababayan. Magandang hapon po sa ating lahat.
Thank you. Rice and fuel subsidy. So, kaya na tayo nag-get in touch kay Asec uh, para hingan siya ng update kung ilan na po ba yung napamahagi na ng inyong ahensya ng cash aid para sa mga maliliit na retailers natin na apektado ng Executive Order thirty-nine Na yung maaring maapektuhan dito sa price ceiling?
Sa datos po ng inyong uh, D S W D, uh, almost one thousand na po sila as of yesterday. But then ngayong araw po, ongoing din po yung ating payout. So most probably, mag-exceed na po ito ng uh, one thousand uh, within uh, today. Sa kabuuan po, ay na nine hundred sixty-nine po yung napamahigihan natin ng tulong ng mga magbibigas, uh, equivalent to fourteen point five uh, million pesos po na cash assistance po yung natanggap ng atin po mga magbibigas po mula po sa mga lugar po ng San Juan, Caloocan City, uh, Quezon City, and then Navotas, Parañaque, Zamboanga del Sur, ganun din po sa Las Piñas, sa Muntinlupa, Taguig, ganun din po sa Cabanatuan City, sa Nueva Ecija, Zamboanga del Norte, particularly Dipolog City po, and then sa South Cotabato, ano po, uh, sa Tacurong City po. So yun po yung ating naabot ng ating tulong. And then within na mataas-taas din po yung compliance natin ngayon dahil uh, tina-estimate natin around mga five hundred plus pa po yung madadagdag sa bilang na yan or more depending po sa turnout ng payout natin today.
Ano yan? Hanggang bukas na lang ba yan? Kuya Romel, hanggang bukas na lang ba yan?
Well, tuloy-tuloy po ito. Sir, uh, Director Aya, no, para po dun sa ating mga kababayan na, na kahapon po, pinalad po tayo na nagkaroon ng COMELEC exemption, ano po dun sa election ban na supposedly bawal mahagi na kahit anong assistance, but then, no, tuloy-tuloy po. Yung uh, September fourteen na self-imposed deadline kahapon po ni Secretary, eh, that's uh, with the presumption, ano po, assumption na uh, wala po tayong exemption, kaya pilit po namin minamadali within uh, tomorrow. Pero po ito ay magtutuloy-tuloy. And the, the tasking of the President, ano, W D, the D T I, and the D I L G, kasi kasama na po namin sila sa meeting kanina, to continue ano po yung ating payouts para doon sa ating mga affected po na rice retailers.
Hmm.
At sa estimate po natin, uh, baka naman po within uh, the month ano po, ay matapos po natin yung payout para po doon sa ating mga affected uh, uh, rice retailers, kabilang din po yung ating mga sari-sari store po na identified po ng uh, Department of Trade and Industry.
Nakala ko kasi hanggang bukas na lang yung ayuda natin doon sa mga retailers.
Hmm. Direk Aya, minention ni Asec Romel yung tungkol, tungkol dun sa exemption, di ba?
Well,
Hmm.
Uh, Asec, ano po yung stand ng ahensya ng Department of Social Welfare and Development? Baka hindi, hindi kaya i-take advantage to ng ibang mga tatakbo sa barangay election? Yung pamimigay ng mga bigas?
well, uh, sa Well, ang sa amin naman po lagi with the structure that we have, ano po, sa pamamahagi ng mga assistance, as much as possible, yes, we ask the help of the local government with our payouts. Pero ito po kasi ang set po natin dito as much as possible, mga public markets po natin. And uh, with that po, ang ating coordination ay directly sa mga B P L Os, ano po, yung Business Permits and Licensing Office. So, no need na po para sa ating mga kapitan, ano po, para makasama sa programang ito. And then, ang uh, ini-ensure din po nga natin pagka ganitong mga election period, ano, ay mini-minimize po natin yung uh, participation ng mga possible candidates. Kasi uh, ayaw naman po nga natin na magamit itong uh, programang ito sa sabihin na nating uh, pamumulitika o pangangampanya, kasi ito po ay atas ng ating Pangulo talaga, ano, uh, para po to ensure na aside from uh, ano po, and affordable rice supply sa general uh, uh, public po, sa ating mga consumers, ano po, uh, with the E O thirty-nine, ano po, ay hindi rin po kalimutan yung mga magbibigas natin. Kaya ito po, we will make sure, ano, na uh, just like uh, following the directives of President, ano, making sure that the implementation of this payout will push through as soon as possible, ano po, eh, maiwasan din po natin na magamit yung napakagandang hangarin ng ating Pangulo, ano po, doon sa sabihin na nating electioneering, ang nangangasiwa sa pagbibigay ng assistance sa ating mga apektadong magbibigas.
Oo. Ah, Asec, may tanong yata si Direk Aya, kaugnay din dyan sa pamamahagi in line with the
Eh, hanggang bukas na lang. Pero inaprubahan ng COMELEC yung hiling ninyo na hindi kayo masama sa uh, election uh, na ito eh. Yung uh, spending ban para sa barangay at Sangguniang Kabataan elections. Yes, sir.
Yes, tama po, Sir Ryan. No, kahapon po nagpapasalamat kami sa, sa COMELEC at around one thirty P M. Ano, ako po, na-receive ko na po mismo yung copy uh, ng ating uh, the D S W D and the D T I.